Hello guys, welcome to my vlog. An himuon yana kay Domingo man, bonding family.
Sana all.
Makadto kami sa dagat, manluluto kami sa mga balon. Iba-iba nga balon. Tara, ipapaimod namo sa iyo. Tara. Sa iyo ni nga luluto namo, balanghoy. Tara nanay balay, kay an baon nira, maupod kuno sira, tapos maluluto lat kuno balon. Tara, indon ta kun ano kuno luluto. Yadi na kanra balon kuno. Yung kuno sira tinapay, tapos ambot nanay nila.
Bibingka.
Bibingka.
Puto.
Nano pa na yan, kuan, babalonon na ba?
Magpapansit ak.
Magpapansit pa kuno siya, tapos Oh, yadi man ay pansit ko kuno.
Oo, ako to.
Mga 2 kilo siguro ini. Adi, oh. Damo iya puto, marasa gud ada ini. Pero sa dagat ani iton tadiyan kay makuri man didi. Guys, yung pa kuno didi gintitiros nga karne. Indon ta kuno ano kanra pagluto. Yadi, mga sayo ka kilo siguro ini. Oo.
Sahog la iton sa pansit.
Sahog man la kuno ngayon sa pansit. Okay, tara. Okay guys, human na kami mag-prepare sa amo kuan iton nga mga balon. Adto na ginpadara na namo sa tricycle. Kami, masunod na kami ngadto. Tara. Okay guys, yadi na, masakay na kami didi. Hinay-hinay lang eh. Okay na guys, pandikit na sa kanto, mapawala kit.
Maliko na kami. Ako adto tricycle. <laughs> Iki gud ini ngadto. Mga siguro mga 200 meters, dagat na. Maghinay-hinay lagi kay medyo dito agihan. Tingali mag-slide kit. Tingali pakaalo kit, diri oras, di ba? Medyo masukal. Pero makakadaan din tayo. So, mga luho iton, mga ginukaran sadto nga mga panahon, mga panahon pa sa Kastila. Nandito na kami, guys. Medyo mahirap pero kaya. Yadi na kit, guys. Sa dagat. Medyo kalmado yung dagat yana. Kaya medyo okay sa pagparigo. Kay nakadanay didi nga dagat, kuan, mabalod. Pero yana medyo kalmado. Okay. Nakisama gihapon na dagat sa am. Ngadi na kit. Kay adto sira, oh. Nangangaon na siguro, waray man la panhulat-hulat. Grabe man sira. Pero okay la, damo pa man sira ituran yan. Ano na? Nangaon na kam? So guys, yadi na sira. Nangaon na kuno sira. Bali kami, naurhi kami nga duha. Cameraman yan sa ako. <laughs> Mayon pa man gihapon didi pansit. Tapos, yaon pa gihapon saging.
Hello,
Balanghoy. May kuan pa gihapon, may Tinapay, puto.
May puto. May gin.
Si tatay, may gin man kuno nga balon. Diri na paurhi. Nagtatagay na ngani, waray man la tagay eh. Pero okay la ito. Yadi an dagat, medyo kalmado yana, nakikisama. Para mga umangkon ko ito. Oy, paghirot kamo ha, kay medyo nahihigop ito na kuan, ito nga dagat, basta kuan. Mabalod. Okay. Ayan naman, yan naman na kuan. Chikiting. Mag-hi ka. Hi. Tubtob na la didi ako video. Salamat sa iyo. Thank you for watching na lang.